Maligayang pagdating sa aming bagong video. Ngayon ay naghanda kami ng isa pang kawili-wiling paksa para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong feedback, mahalaga sa amin ang iyong opinyon. Kaya, huwag nang mag-aksaya pa ng oras at simulan na natin ang video. Ang umaga ay tahimik sa maliit na bahay ni Elias sa gilid ng Cavite. Ang tunog ng orasan sa kusina ang tanging musika sa loob ng silid, habang ang sinag ng araw ay dahan-dahang bumababa sa lumang mesa kung saan nakalatag ang tasa ng malamig na kape. Sa tabi nito, ang cellphone niya, walang bagong mensahe, walang tawag. Sa kalendaryong may pulang bilog sa petsang iyon, malinaw ang nakasulat sa ballpen ng kapatid niyang si Ana, "Kasal ko! 戒指两颗心。" Ngunit si Elias ay hindi bahagi ng kasal na iyon. Hindi siya inimbita. Hindi siya nabanggit. Hindi man lang siya nakareceive ng text, tawag o kahit simpleng, "Kumusta ka na, kuya?" Hinaplos ni Elias ang sulok ng kalendaryo, at pilit pinigilan ang damdaming matagal na niyang ikinukubli. Wala siyang galit kay Ana, kahit pa iyon ang tanong ng kaibigan niyang si Jomar noong nakaraang linggo. "Pare, hindi ka ba galit? Eh ikaw ang tumayong tatay niya halos. Tapos ngayon, parang hindi ka na parte ng pamilya." Pero hindi galit ang nadarama ni Elias. Mas masakit pa roon, ito'y isang uri ng katahimikan na may bigat, parang ulap bago bumagsak ang ulan. Pagkalimot. Pagtago. Pagwawalang bahala. Dalawamput anim na taon siyang mas matanda kay Ana. Anak siya sa una, at si Ana ay anak sa ikalawang pamilya ng ama nila. Nang pumanaw ang kanilang ama dahil sa atake sa puso, si Elias ang umako sa responsibilidad. Kahit nasa serbisyo pa siya noon sa Navy, lagi siyang umuwi para sa E T A meetings ni Ana, o tuwing may sakit ito. Siya ang nagturo kay Ana magbike, siya ang unang nagbigay ng cellphone dito, at noong graduate si Ana ng kolehiyo, siya rin ang bumili ng kanyang damit. Ngunit isang araw, matapos ang isang pagtatalo sa kanilang ina tungkol sa isang hindi pagkakaunawaan sa mana at pamana, tuluyan siyang lumayo. At unti-unti, naglaho ang komunikasyon. Ngayon, habang binubuksan niya ang Facebook sa kanyang lumang telepono, nakikita niya ang mga litrato. Si Ana, nakasuot ng puting gown sa bridal shower. Si Mama, nakangiti habang hawak ang tabong pinya juice game. Ang mga pinsan, tita, at tiyo, lahat present. Isa-isang nagpo-post ng caption na, "Excited na kami. At malapit na ang big day." Walang mention ng Kuya Elias. Tumayo si Elias mula sa kanyang upuan at lumapit sa isang lumang aparador. Binuksan niya ito at inilabas ang isang kahon na kulay navy blue, pareho ng unipormeng suot niya noon. Sa loob, maayos na nakatiklop ang mga medalya, sertipiko, at sulat mula sa kanyang mga taon ng serbisyo. Isa-isa niya itong tinanaw. Sa ilalim ng mga papel ay may isang Polaroid photo, si Elias, naka-uniform, karga si Ana na nasa edad lima, nakasuot ng kostumbre ni Little Mermaid. Pareho silang nakangiti. Sa likod ng larawan, nakasulat: "Sa pinakamagiting kong kuya. I love you, Kuya Elias."
Anna. Napaupo siyang muli, mariing hawak ang larawan. Bakit? Bakit ganoon kadaling kalimutan ang taong minsang naging pundasyon ng kanyang pagkatao? Maya-maya, may mahinang katok sa pinto. Si Mang Cardo, kapitbahay nila, may dala raw sulat. Akin daw ibigay ito kung sakaling hindi ka makapunta, sabi nito. Nagtaka si Elias, ngunit agad kinuha ang sobre. Walang pangalan sa labas. Pagbukas niya, isa lamang itong paanyaya. Isang imbitasyon, pero hindi para sa kanya. Para ito sa dating commanding officer niya sa Navy. At sa ilalim ng pangalan nito, may nakasulat na handwritten note. Umaasa kaming makakadalo kayo. Ikinararangal naming makasama kayo sa espesyal na araw ng aming anak, Ana. Ang kanyang matay nanlabo sa biglaang kirot. Hindi man siya imbitado, ang isang dating opisyal sa Navy ay naisip pa nilang imbitahan. Samantalang siya, na minsang nagsilbing tatay, kaibigan, tagapagtanggol at gabay, hindi man lang nabanggit. Doon siya tuluyang napayuko. Ngunit kasabay ng lungkot ay may umusbong na init sa kanyang dibdib, hindi galit, kundi desisyong buuin muli ang piraso ng kanyang katauhan na matagal nang binasag. Muli niyang kinuha ang larawan nila ni Ana. Tinitigan niya ito ng matagal. Hindi ko alam kung karapat dapat pa akong lumapit sa inyo, pero hindi na rin siguro tama ang manatili sa dilim, bulong niya. Kinabukasan, habang pinapakin ang mainit na pandesal, dumating si Jomar. Nabalitaan ko, darating daw si Rear Admiral Chang sa kasal ni Ana. D B A under M O C A Datai. Tahimik si Elias. Per, sabi ni Jomar, baka ito na ang pagkakataon. Doon siya tumingin sa kalendaryo. Isang araw na lang bago ang kasal. At sa pagkakataong iyon, sa unang beses matapos ang maraming taon, tumayo siya, tiniklop ang larawan, at inilagay sa kanyang bulsa. Handa na siyang humarap sa kasal. Kahit hindi imbitado. Umagang-umaga pa lamang ay muling nabalot ng katahimikan ang bahay ni Elias. Sa labas, ang simoy ng hangin ay malamig at may halong alat ng dagat. Sa loob ng kanyang isip, mas malamig pa, hindi dahil sa galit, kundi sa tahimik na bangin sa pagitan niya at ng mga taong minsan niyang itinuring na mundo. Nakaupo siya sa lumang upuang gawa sa kahoy, suot ang itim na jacket na may palatandaan ng kanyang dating ranggo sa Navy. Sa harap niya ang isang mug ng kape, hindi iniinom, kundi pinagmamasdan lang, habang patuloy na sumasalamin ang kanyang damdamin sa ibabaw ng likidong nanginginig sa bawat buntong hininga niya. Ang tanong ay simple, pupunta ba siya? Hindi bilang panauhin. Hindi bilang imbitado. Kundi bilang sarili niya, isang lalaking minsang naging pundasyon ng buhay ng kapatid, at ngayo'y hindi naman lang parte ng selebrasyon nito. Ang kagabi ay naging mahaba. Hindi siya nakatulog ng maayos. Sa pagitan ng mga alaala ng nakaraan, ang graduation ni Ana, ang unang field trip nito, ang gabi noong sinamahan niya ito sa ospital dahil sa dengue, at ang kasalukuyang katotohanan na siya ay wala na sa eksena, patuloy na tumitibok ang puso niyang tila nahahati. Muli niyang binuksan ang lumang album. Larawan ni Ana, on iki anyos, yakap ang medalya.
Siya ang nasa gilid, pawisan, nakangiti. Nakayuko si Ana sa kanya noon, para bang siya ang dahilan ng lahat ng iyon. Gayon, sa bisperas ng kasal nito, tila wala na siyang saysay. Biglang bumukas ang pinto. Si Jomar, taglay ang walang pakundangang pagpasok na karaniwan sa mga tunay na kaibigan, bitbit ang plastic bag ng pandesal at dalawang boteng Coke. "Per, hindi pa rin ako mapakali," ani Jomar habang naglalapag sa mesa. "Alam mong hindi ko ugaling makialam, pero ikaw ang tipo ng taong hindi dapat tinatalikuran." Napailing si Elias. "Hindi ito tungkol sa karapatan. Alam kong may mga nasabi rin akong hindi maganda noon. Naging matigas ako, Jomar. At siguro napagod rin sila sa pagiging ako. Pero ikaw rin ang unang sumalo sa lahat ng pagkukulang nila. Kung may hindi man naging perpekto, hindi ibig sabihin na wala kang puwang," sabat ni Jomar, halos paos sa damdamin. Tahimik si Elias. Kinuha niya ang isa sa pandesal, ngunit hindi niya iyon naisubo. Sa halip, tumingin siya sa labas, sa kalangitang unti-unting umiitim habang papalapit ang ulan. "Bakit nga ba ako pinipilit pang lumapit?" Tanong niya. "Hindi ba't mas marangal na lang na manatili dito?" Tahimik. Walang galaw. Walang drama. Pero alam niyang kasinungalingan iyon. Ang tunay na dahilan ng pag-iwas niya ay hindi katahimikan, kundi pride. Ang sugat ng pagtanggi at pagkalimot ay naging batong pasan niya sa loob ng maraming taon. Hindi siya galit sa pamilya. Ang totoo, sabik siyang makita si Ana, kahit mula sa malayo. Ngunit sa kabila ng lahat, ang kanyang dangal ay pumipigil sa kanya. Kinagabihan, muling bumisita si Jomar, dala na ang damit pang bisita na pinaplansa pa niya, puting polo, maong na pantalon, at sapatos na maayos ang kinis. "Kung hindi mo kayang pumasok bilang kapatid, pumasok ka bilang ikaw. Si Elias. Almirante ng Dangal. Hindi mo kailangang hintayin ang imbitasyon kung ang dahilan ng selebrasyon ay parte ng buhay mo." Doon natahimik si Elias. At doon niya unang naramdaman ang tinig ng isang bahagi ng sarili niya, ang bahagi ng pusong matagal nang nanahimik. Hindi niya kailangang patunayan ang sarili sa kanila. Ang totoo, kilala siya ng mga taong may halaga. Isa na rito si Rear Admiral Chang, na balitang darating bukas. Isang opisyal na minsan niyang iniligtas sa isang naval operation sa karagatan ng Zamboanga. Isang taong may utang na loob sa kanya, hindi dahil sa papel, kundi dahil sa prinsipyo. Muling binalikan ni Elias ang sulat imbitasyon para kay Admiral Chang. Sa loob, may detalye ng oras, lugar, at eksaktong pangalan ng venue. Nang gabing iyon, nilinis niya ang kanyang sapatos. Pinlantsa niya ang lumang blazer na ginamit niya sa huling seremonya ng serbisyo. Sa huling sandali bago matulog, kinuha niya ang Polaroid nilang dalawa ni Ana, at ibinulsa ito. "Bukas, hindi ako pupunta para makuha ang atensyon nila," bulong niya sa sarili. "Pupunta ako para makita kung ano ang natira sa amin, kung meron pa."
Sa labas, bumuhos ang ulan, parang hudyat ng isang bagong simula, o marahil, isang bagong yugto. At habang pinapatay niya ang ilaw sa kwarto, ang isang mahinang ngiti ay sumilay sa kanyang labi. Hindi tiyak. Hindi buo. Pero totoo. Ang araw ng kasal ay dumating sa wakas, isang maaliwalas na umaga matapos ang buong gabing ulan. Ang langit ay bughaw at tahimik, at ang simoy ng hangin ay malamig ngunit hindi mabigat. Parang sinadya ng panahon na muling ayusin ang lahat bago magsimula ang bagong kabanata ng buhay ni Ana. Sa isang eleganteng garden venue sa Tagaytay, puno ng puting bulaklak ang paligid. May mga fairy lights sa mga punong kahoy, at ang mga panauhin ay nagsimula nang dumating suot ang kanilang pinakamagagarang damit. Ang ilan ay galing pa sa ibang bansa, iba'y mga dating kaibigan ng pamilya, at ang karamihan ay malalapit na kamag-anak. Ngunit sa gitna ng lahat ng ngiti at salusalo, si Ana ay tila may hinahanap. "Ma, may nakita ka bang si Tito Elias?" Bulong niya sa kanyang ina habang inaayos ang belo. Biglang nanahimik ang ina niya. "Anak," anito habang pinapatag ang kanyang buhok, "huwag mo nang isipin yon." Pinili naman niya talagang hindi makialam. Napakagat-labi si Ana. Pero siya ang pinakaunang lalaki sa buhay ko. Mas nauna pa siya sa papa. Wala man lang akong narinig mula sa kanya. Walang naisagot ang ina. Samantala, sa labas ng venue, isang lalaking may bahagyang puting buhok, nakablazer at pantalon, ang tahimik na nakatayo sa likod ng punong may balabal ng bulaklak. Si Elias. Hindi siya lumapit agad. Pinagmamasdan muna niya ang lugar. Napakaganda, napakaayos, para bang lahat ay perpektong inorasan. Ngunit sa kanyang puso may kaba. Hindi dahil sa kasal, kundi dahil sa posibilidad ng pagtanggi. Baka pag nakita siya ni Ana, umiwas ito. O baka itaboy siya ng kanyang ina. Baka mapahiya siya. Ngunit naisip niya, wala na siyang dapat patunayan. Nang magsimula ang seremonya, dahan-dahan siyang lumapit, hindi sa gitna ng upuan, kundi sa likod. Pinili niyang hindi makihalubilo sa mga panauhin, kundi masdan lang mula sa malayo. Ang mata niya ay hindi naalis kay Ana, napakaganda nito sa puting gown, nakangiti habang lumalakad sa aisle. Nang makarating sa altar, may sandaling tila naghahanap si Ana sa paligid. Parang may inaasahan. Ngunit nagpatuloy ang seremonya. Ilang sandali ang lumipas, isang black car ang huminto sa labas. Bumaba mula rito ang isang lalaking may tindig militar, suot ang navy blue na barong may emblem ng sandatahang lakas. Si Rear Admiral Chang. Lahat ng panauhin ay napalingon. Ilan sa mga kamag-anak ay agad na sumalubong, maging ang groom, na halatang hindi inaasahan ang dating ng napakataas na opisyal. Ngunit sa likod, nanatiling tahimik si Elias. Hanggang sa biglang lumapit si Rear Admiral Chang sa kanya. "Sir Elias."
Tawag nito, sabay saludo. Nagulat ang ilang panauhin. Lahat ay napalingon. Sino itong sinasaluduhan ng isang admiral? Lumapit si Elias, bahagyang ngumiti. Wala na 'yon, sir, Admiral. Retirado na tayo pareho. Ngunit hindi tumigil si Admiral Chang. Hindi kailanman nagretiro ang dangal, sir. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako makakarating dito, hindi ako mabubuhay noon. Hindi ko palalagpasin ang pagkakataong ito. At sa puntong iyon, humarap siya sa mga panauhin. Kung hindi pa ninyo kilala, ito si Almirante Elias Mercado, taong naging tagapagligtas ko sa Zamboanga, at isang haligi ng dangal ng ating hukbong dagat. Sa palagay ko, may ilang tao sa kasalang ito na dapat siyang unang pinasalamatan. Tahimik ang lahat. Sa gitna ng pagkamangha, lumapit ang ina ni Ana, halata sa mukha ang pagkabigla, kahihiyan, at kaunting pagsisisi. Ngunit bago pa siya makapagsalita, tumakbo si Ana, walang pakialam sa belo, sa damit, sa kamerang nakatutok. Diretso siyang yumakap kay Elias, mahigpit. Parang batang muli. Kuya. Hindi na siya napigilan ng emosyon. Akala ko hindi ka na darating. Akala ko hindi mo na ko mahal. Hindi agad nakasagot si Elias. Tiningnan niya ang kapatid, pinahid ang luha nito. Wala akong araw na hindi iniisip kung paano kita muling mayayakap. At kung ito ang paraan, kahit hindi imbitado, kahit nasa gilid lang, pupunta ako. Kasi mahal kita, Ana. Nagpalakpakan ang ilang panauhin. Ang iba'y humigbi. At sa gitna ng isang kasal na akala niyang hindi kanya, si Elias ay naging bahagi, hindi bilang bisita, kundi bilang pamilya. Matapos ang kasal, habang abala ang lahat sa kasiyahan at mga litrato, tahimik na umalis si Elias sa gitna ng crowd. Wala siyang balak magtagal. Sa kanya, sapat na ang pagyakap ni Ana at ang pagbati ng admiral. Hindi na niya kailangan ng iba pang patunay. Ngunit bago pa siya makalabas ng venue, humabol si Ana. Suot pa rin ang wedding gown, nakatali na ang belo sa braso, at may bakas ng luha sa kanyang pisngi. Kuya, huwag ka muna umalis, anya habang humihingal. May kailangan tayong pag-usapan. Tahimik si Elias. Alam niyang darating ang sandaling ito. Ang sandaling kailangang harapin hindi lamang ang kasalukuyan, kundi ang mga lihim ng nakaraan na matagal niyang inililihim, mga dahilan kung bakit siya lumayo, kung bakit siya pinili ng pamilya na hindi imbitahan, at kung bakit siya patuloy na umiwas. Dinala siya ni Ana sa isang maliit na silid sa likod ng reception hall, isang silid na pansamantalang ginawa para sa mga bagong kasal upang makapagpahinga. Pumasok si Ana at sinarado ang pinto. Kuya, gusto kong malaman ang totoo. Bakit ka lumayo noon?
Bakit parang bigla ka na lang nawala sa buhay ko?" Tila nanginginig ang boses nito. "Hindi mo lang ako iniwan bilang kapatid, iniwan mo rin ako sa gitna ng mga taong nagsabing masama kang impluwensya." Napatungo si Elias. Mahigpit niyang pinisil ang kanyang mga palad, parang nilalabanan ang isang damdaming pilit bumabalik. "Dahil mahal kita," mahina niyang sagot. Napakunot ang noo ni Ana. "Ano nang ibig mong sabihin?" Mabigat ang bawat salitang sinunod ni Elias. "Ana, noong panahong nasa kolehiyo ka, may alitan sa pamilya natin tungkol sa mana. Alam mong hindi ko pinansin yon. Pero si Mama at si Tito Ramon, inakusahan ako ng panlalamang sa inyo. Pinagbibintangan akong ninakawan ko raw ang mana ni Papa." Napatingin si Ana, hindi makapaniwala. "Yon. Alam kong hindi mo alam," sagot ni Elias, may pait sa tinig. "Sinabihan ako ni Mama na layuan ka. Na kung mahal ko raw ang pamilya, hindi ako lalaban. Hindi ako magpapaliwanag. Kasi baka masira ang tiwala mo sa kanila. Pero bakit hindi mo ako kinausap? Kahit lihim?" "Kuya, ilang taon akong nagtatanong sa sarili kung may nagawa akong mali. Ilang taon akong nagdasal na bumalik ka." Pumatak ang luha ni Elias. "At ilang taon akong nanahimik para hindi ka masaktan. Kasi alam kong sa panahong iyon, si Mama ang mundo mo. At kung sasabihin ko ang totoo, baka mawalan ka ng tiwala sa kanya. Mas pinili kong maging kontrabida, kaysa sirain ang pamilya mong natitira." Sandaling katahimikan ang bumalot sa silid. Ang tanging maririnig ay ang malalim na paghinga ng magkapatid at ang bahagyang patak ng ulan sa bubong. "Kuya," bulong ni Ana. "Sana sinabi mo. Sana pinaglaban mo ko." Umupo si Elias sa silya, napayuko, at isinuksok ang kamay sa kanyang bulsa. Kinuha niya ang lumang Polaroid, larawan nilang dalawa, nakayakap sa isang medalya. "Sa lahat ng taon na lumipas, ito lang ang hindi ko naitapon." Kinuha ni Ana ang larawan. Dahan-dahan, tila may bumigat sa dibdib niya. Bumalik sa alaala ang batang si Ana, masaya, kampante sa bisig ng kanyang kuya, ang lalaking hindi siya iniwan kailanman, kahit walang sinabi. Sa wakas, naupo siya sa tabi ni Elias, at sa unang pagkakataon sa maraming taon, nagyakapan silang walang takot, walang pride, kundi tanging katotohanan at kapatawaran. Sa labas ng silid, hindi nila alam na tahimik na nakikinig si Ginang Mercado, ang ina nila. Narinig niya ang bawat salita. Sa unang pagkakataon, nakita niya si Elias hindi bilang matigas na anak, kundi isang taong nagsakripisyo sa katahimikan. Pumatak ang kanyang luha. Hindi siya pumasok. Pero alam niyang oras na para harapin ang sarili niyang bahaging kasalanan. Samantala, sa kasal, ang mga tao ay patuloy pa rin sa kasiyahan.
Ngunit para sa dalawang taong may tahimik na kwento sa likod ng lahat, ang tunay na pagdiriwang ay nagsimula na, isang muling pagkakaunawaan, isang tahimik na paghilom, at isang ugnayang matagal nang dapat na muling buuin. Kinabukasan matapos ang kasal, tila mas magaan ang simoy ng hangin sa Tagaytay. Ang mga bulaklak sa hardin, kahit medyo nalanta na mula sa nakaraang gabi, ay tila may sariling aliw. Sa loob ng isang maliit na bahay kubo malapit sa venue, ang tinutuluyang pansamantala ni Elias, nagising siya sa tahimik na katok sa pinto. Binuksan niya ito, at nandoon si Ginang Mercado, ang ina nilang matagal na naging dahilan ng katahimikan at lamat sa pamilya. Suot nito ang puting barong blouse, at ang matay namumugto, halatang hindi nakatulog. Elias, mahina niyang bati. Ma, sagot ni Elias, may kaba sa dibdib. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin nito, paghingi ba ng tawad o panibagong paninisi? Ngunit hindi siya pinaghintay. Patawad, sambit ni Ginang Mercado habang papasok sa bahay. Patawad, anak. Sa lahat ng taon na lumipas, sa lahat ng hindi ko sinabi kay Ana, sa pagkiling ko sa mali. Mas pinili kong protektahan ang imahe ng pamilya kaysa itama ang katotohanan. Ang tanging nagdusa, ikaw. Hindi agad nakapagsalita si Elias. Ilang taon niyang inasam marinig ito, at ngayong nasa harap na niya, parang bigla siyang nawala sa oras. Sinabihan ako noon ni Ramon na ikaw daw ang kumuha ng bahaging lupa na dapat sa inyong kapatid mo. Pero sa totoo lang, hindi ko naman talaga nakita ang ebidensya. Umasa lang ako sa salita. At pinayuhan ako ng abogado na huwag nang palakihin para sa kapakanan ng pangalan natin. Tumulo ang luha ni Elias, hindi sa galit, kundi sa matagal na pinipigilang sakit. Bakit hindi mo ako tinanong, ma? Anak mo ako. Lumapit ang matandang ginang at dahan-dahang hinawakan ang kamay ng anak. Dahil duwag ako. Duwag akong aminin na maaari rin akong magkamali bilang ina. Tahimik silang dalawa. Sa pagitan ng kanilang mga palad, may damdaming pinipilit maghilom. Makalipas ang ilang oras, dumating si Ana. Kasama ang kanyang asawa, at may bitbit na isang maliit na basket ng tinapay. Nagdala kami ng almusal, anya. Panibagong simula, sabi nga ni Kuya kahapon. And ngumiti si Elias. Masarap bang maging kasal? Mas masarap kapag kasama mo ang buong pamilya, sagot ni Ana habang tumingin kay Ginang Mercado. At sa wakas, buo na tayo. Kumain silang magkakasama, walang engrandeng handaan, walang pulang karpet, pero may katahimikan at katotohanan na matagal nang hindi nila natikman. Sa hapon ding iyon, dinala ni Elias ang kanyang ina at si Ana sa lugar sa may bundok, ang dating lupaing pinag-ugatan ng alitan. Doon, sa isang tagong bahagi, may maliit na bahay na pinatatayo ni Elias sa mga nakaraang taon. Gusto ko sana itong ihandog kay Ana bilang regalo sa kasal. Wala akong maraming pera, pero ito ang bahagi ko na gusto kong ibalik sa inyo. Napatulala si Ginang Mercado. Ito pala ang sinasabi ni Admiral Chang noon na sariling sakripisyo.
Umiling si Elias. "Wala na yon, Ma. Ang mahalaga, buo tayong muli." Sa ilalim ng ginintuang sinag ng papalubog na araw, nagyakapan ang mag-ina, at muli, ang pinakamatamis na pagyakap ay ang pagbabalik. Pagkaraan ng anim na buwan. Sa isang munting bahay sa tabi ng dagat sa Batangas, nagtayo si Elias ng maliit na tindahan ng pagkaing dagat. Doon siya ngayon naninirahan. Paminsan-minsan ay bumibisita si Ana at ang asawa, dala ang sariwang kwento mula sa Maynila. Si Ginang Mercado naman ay lumipat sa bahay sa Tagaytay, kasama ang bunsong kapatid ni Ana. Mas madalas na silang magkausap ngayon, hindi na tahimik, hindi na may lamat. Sa bawat tawag ni Elias, may halakhak, may "Kumain ka na ba?" At may "Ingat ka lagi, anak." Isang gabi, habang nakaupo si Elias sa harap ng kanyang bahay, pinagmamasdan ang alon, may batang lalaki na lumapit. "Lolo Elias," sabi ni Tita Ana, "ikaw daw ang almirante na tumulong sa maraming sundalo. Totoo po ba iyon?" Napangiti si Elias, sabay abot sa bata ng manggang hilaw. "Hindi ako bayani, iho." Pero minsan, ang pinakamahalagang laban hindi sa digmaan, kundi sa katahimikan ng loob mo. Sa huli, hindi ang kasal ang naging sentro ng pagbabago, kundi ang katotohanan na matagal nang nilibing. At nang ito'y tuluyang naungkat, hindi lamang puso ang gumaling, kundi buong pamilya. Sa bawat lihim na nalantad, sa bawat pagluha, at sa bawat pagyakap, nabuo muli ang pamilyang minsang wasak. Hindi perpekto, pero totoo. At sa mundong puno ng pagtatago, iyon ang pinakamalaking tagumpay.